Sa kanyang intimate media conference, inanunsyo ng YouTube sensation at singer na si Aila Santos ang kanyang kauna-unahang major solo concert sa Teatrino Promenade sa Greenhills sa San Juan City. Magaganap ito sa December thirteen, twenty twenty-five. May titulo itong It's My Turn at makakasama niya ang kanyang banda na R two K Band at yung pang surprise guests. Nakilala si Aila sa music scene matapos mag-viral ang kanyang mga cover songs sa YouTube. Mula sa Davao City, lumipad si Aila sa Maynila para sa promosyon ng kanyang upcoming concert. Aniya, ang kanyang concert ay isang pasasalamat sa lahat ng kanyang taga-suporta at excited na siya na ma-meet sila ng personal.
Marami na din po nag-a-ask ng mga followers and fans kasi po uh, more on base Davao City po ako. So, bihira lang po ako maka-show dito sa Manila. Kasi sa haba-haba ng panahon, it's my turn. Parang gano'n.
Finally, it's my turn.
Finally, meron ng
Sir Bobby.
Ibinahagi din na ang kanyang original at debut single na Ikaw Pa Rin ang Mahal na ngayon ay nakalabas na sa mga music streaming platforms.
Hanggang ngayon'y minamahal pa rin kita. Ikaw pa rin ang mahal.
Wow.
<laughs>